Mga kaulam, anugang balita na? Ito na naman tayo. O, balita. Hindi nakabili ng dyaryo, kaya walang balita. Ay siya, saluhan niyo muna ako. Ako ay nagluto ng malasugi. Hindi ko alam kung ang malasugi nga ay yung blue marlin na tinatawag. Basta yan ay ipinakatay ko ng maliliit at aking niluto sa gulay. Nilagyan ko ng kalabasa, nilagyan ko ng malunggay at saka ng, hindi ko maintindihan kung nalagyan ko yan ng patola. O nga, nilagyan ko yan ng patola. Tapos ako'y may natitira pang sinaing na matambaka, ay di iyan masarap yang kapartner. Gustong gusto naman ng asawa ko iyang malas, iyang mga, may mga gulay-gulay na iyan na aking niluto. Napakasarap daw. Ay siya, sasagot na naman tayo sa isang tanong. Hindi matapos-tapos ang mga tanong. Basta't ito'y araw-araw ay may tanong sa akin. Ang tanong, bakit daw ako nag-asawa ng Muslim? Ay ang Muslim daw ay maraming asawa, pwede daw magpakasal ng maraming beses. Pwede daw mag-asawa ng marami, hindi ga daw ako natatakot. Abay, bakit naman ako matatakot? Ay hindi naman sila mga multo. Totoo naman iyon, ang Muslim ay pwedeng magpakasal ng apat na beses, lalo na kapag sila'y mayayaman at kaya nilang suportahan. Pwedeng pwede. Ay nagkataon mga kaulam na ang asawa ko'y hindi mayaman. So hindi siya po pwedeng magpakasal ng apat na beses, hindi siya pwedeng maraming asawa. Pwede laang siya kung mabibigyan niya ng equal o talagang sapat na hati. Kumbaga halimbawa, itong asawa A ay nabigyan niya ng bahay at lupa. So hindi pwedeng hindi niya bibigyan si asawa B ng bahay at lupa. Kailangan po'y equal. Dahil kung hindi niya yon magagawang equal, magkakaroon siya ng napakalaking problema po, pwede siyang mademanda. Ay saan naman kukuha ang asawa ko ng gayon? Wala naman siyang pangsustento. Sa amin nga ay kahit papaano ay hirapin din, sakto lamang ang kinikita, hindi na pwedeng hatian pa ng iba. At saka ito'y maliwanag na maliwanag na nilinaw ko sa aking asawa bago kami ikinasal. Kung aayaw mo na at gusto mo magdagdag ng asawa, ay sabihin mo lamang sa akin at ako'y malayang uuwi sa aking magulang. Ako'y uuwi na lang sa amin. At aayaw ko sa lahat ng may kahati. Ako'y sadyang madamot. Ako'y talagang sakim pagdating sa mga bagay na yan. O eh, ano naman ngayon, eh, pustahat ikaw din, hindi ka din maaari ng may kahati. Sige nga. Sasabihin naman niya, grabe naman si Kaulam. Para naman ay naipagdadamot. O eh, ikaw kaya, ang may kahati sa iyong asawa, papayag ka, makakatulog ka ng maayos sa gabi, na alam mong pag wala sa iyong kadais, ikadais ng iba. Kaya mga kaulam, ako'y hindi nagsisintimiento sa aking buhay na ang aking asawa ay hindi mayaman dahil yan nga ang dahilan. Hindi siya pwede magpakasal sa iba dahil wala naman siyang isusustento. Ayun, ayun ang sikreto ko kung bakit ako'y kontento sa buhay, kung bakit ako'y ayos lamang na kami ay hindi marangya ang buhay. O eh, ano naman kung ako'y nagtatrabaho, ay di yehey, happy birthday, ay talagang gayon, kailangan ko magtrabaho, nasuporta ako sa magulang ko eh. Hindi ko po pwedeng ihingi sa aking asawa ang pansustento ko sa aking magulang, bawal iyon. Hindi naman sinasabi ng aking asawang huwag kang hihingi sa akin, pero ako talaga ang nagsabi sa sarili kong ang isusuporta ko sa pamilya ko sa Pilipinas ay hindi ko hihingin sa kanya dahil iyon ay isang malaking kahihiyan Para sa akin. Yun ay pride ko na, mga kaulam. Ayaw kong iisipin ng aking asawa at ng kanyang pamilya na kaya ko lang siya pinakasalan ay para may magsuporta sa aking magulang. No way! Ako'y kaya ko pang magtrabaho, kaya ko pang bumanat ang buto, ay kapag hindi ko na kaya, ay di titigil ako. Gayon lang kadali ang buhay. Gayon lang, huwag gawing komplikado. Sa totoo lang, mga kaulam, nung pinakasalan ko ang asawa ko, nung nag-alok na siya sa akin ng kasal, hindi ko din talaga naisip na maaaring madagdagan kami, maaaring mag-asawa pa siya ng iba o maaaring magpakasal siya sa iba. Hindi ako, hindi ko yun na, naisip, hindi ko yun naalaala. Talagang din dumisisyon lamang ako na ay mag-aasawa na ako, ay paanhin, ay trenta y uno na ako noon. Baka ako'y kuwan, mailako na ng aking pamilya, mailagay na sa bilao. Hindi ko iyon inisip na baka nga mangyari iyon. Basta ako'y nagtiwala, ako'y nagdasal, ako'y nagdesisyon at ginawa ko ang lahat para maging maayos ang aming pamilya. Alam ko din noon na mahirap laang siyang tao, na mahirap lamang ang kanyang pamilya. Hindi ko inisip na, hindi man lang sumagi sa isip ko na, naku, ako kaya kaya nitong buhayin, ay mahirap laang sila. Basta ang nasa isip ko noon, mag-aasawa ako, bubuo ako ng pamilya, magsisikap kami balang araw, at kakain din naman kami ng tatlong beses sa isang araw. Iyon ang mindset ko noon. Kaya doon sa mga nagtatanong kung hindi baga daw ako natakot, ay hinding hindi ho ako natakot. Hindi ko rin alam kung bakit ako hindi marunong matakot. Ay siya, diyan na kayo at ako'y aalis na, kami may pupuntahan.